Hello, Kasibuana! Welcome back again to my YouTube channel. So bago po ako magsimula, isipapasok ko muna po yung aking intro. Hello again, Kasibuana! So, ang pag-uusapan po natin ngayon is about pa rin po kay Micro Savings at Cebuana Savings. Dahil meron pong mga nagtanong sa aking previous vlog na about sa pagkakaiba ni Micro Savings at Cebuana Savings. Ang gusto ko lang pong i-share sa inyo at i-clarify po about kay Micro Savings at Cebuana Savings. So ito po yung kadalasang tanong sa aking previous vlog. Pwede ba ako mag-direct open account kay Cebuana Savings? Bale, hindi na ako mag-open account ng Micro Savings. Yes po, pwedeng-pwede tayong mag-open account direct kay Cebuana Savings. Pero lahat po na mag-open account sa Cebuana is dadaan muna po kay Micro Savings. Depende na po sa inyo kung i-upgrade ninyo kaagad ang inyong account into Cebuana Savings. Pero paalala ko lang po, meron na po itong maintaining balance na 1,000 pesos. Kagaya nga ng sinabi ko sa previous vlog ko, si Micro Savings po is up to 50,000 lang po yung pwede nating i-deposit at wala po itong maintaining balance. Pwede po natin itong withdrawin lahat ng savings natin. While si Cebuana Savings po is wala na po siyang limit sa deposit. Pero meron na po siyang maintaining balance na 1,000 pesos. Kapag hindi po kayo nakapag-reach ng 1,000, meron po itong deduction na 200 pesos po. At kung sa card naman po tayo magbabase, kasi baka po nalilito kayo sa previous vlog ko na yung micro savings card na ilagay ko is yung dating old card micro savings ng Cebuana. Kung kayo po ay mag-open ng micro savings account ngayon, ang bagong card na po ng Cebuana ang inyong gagamitin yung debit card, hindi na po yung old card ng Cebuana, kagaya nito. Pwede na po tayo makapag-transact sa mga ATM machines basta po naka-banknet. Kung kayo po ay mag-upgrade naman ng inyong micro savings into Cebuana Savings, same pa rin po ang inyong gagamitin na card pero ang inyong account is upgraded na po. Pero kapag meron na kayong old micro savings card kagaya nito, tapos gusto nyo itong i-upgrade into Cebuana Savings, kailangan po kayong mag-replacement ng card into debit card dahil po 6-digit na po ang ating gagamitin kay Cebuana Savings at wala na po yung 4-digit PIN kay Cebuana Savings. So sa mga nais pa pong magtanong, comment below lang po para masagot ko po at matulungan ko po kayo. Maraming salamat po at God bless!